This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Huwag natin ibigay yung surprise.
Hindi inaasahan ng lahat ang naging sagot ni Carla.
Malay mo, ito na yung surprise.
Sa simpleng tanong, nagbago ang mood ng usapan.
Hi, Carla. Kumusta?
Okay lang man po.
Siguro na naninibago ka ngayon sa akin. Kasi lalaking lalaki ako ngayon.
Siya baga po.
May gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Ano po?
Kasi narinig ko kasi kay boss na papahingahan kayo ni Jomar. So, napag-isip-isip ko na, no? Dahil wala naman si Papa Joms ngayon. <clears throat> Baka lang gusto ni boss na ano, ako na lang yung muna yung pumalit sa kanya bilang collab team mo. Ano, okay lang yun sa'yo?
Ayoko po. Tsaka, <laughs> mababash ka pati.
Hindi, okay lang yun. Basta ano, basta may, ay, hindi, ano, <laughs> basta ano, basta gusto ko lang maipahatid sa'yo yung gusto ko, di ba? Ano, ako yung magpupuno ng mga pagkukulang ni Papa Joms.
Bakit po? Ano pong nakikita mong pagkukulang niya sa akin?
Ay, marami, maraming pagkukulang. Na halos parehas din naman kami, gumaganon din ako ng buhok sa kanya, di ba? Kaya halos di naman kami magkalayo ng ano ni Papa Joms. Ano, mas maputi lang naman pati sa akin ng konti, pero di kami nagkakalayo ng itsura ni Papa Joms. Siguro mga, ang lamang niya sa akin, mga 5 paligo lang. Pero kaya kong habulin yun. Carla, tanong ko lang sa'yo, ano ba yung mga ano, mga pagkukulang ni Papa Joms na hindi niya na ibibigay sa'yo?
Siyempre po, wala.
Ah, wala. Akala ko meron eh, kasi alam mo nagkakatampuhan kayo, di ba? So, ako sana yung mag-aano nun, magpupuno nun. Kaya ko naman yun. Eh, basic lang yun.
Normal lang naman po yung tampuhan, di ba?
Yun.
Tsaka, yun po, naayos din naman.
Ah, naayos nyo rin. Gusto mo sirain ko? <laughs> Hindi, ano naman kasi yung sa akin lang naman is nagpabaka sakali lang ako. Siyempre, habang wala pang Jomcar, malay mo, maging ano tayo, best car, o, di ba? Ang ganda din naman nun. Gandang pakinggan. Malay mo, may chemistry din kahit papaano, di ba? Gusto mo, Carla, ano, pakitaan kita ng mga banat lines para malay mo makita nila may chemistry din tayo, di ba? Ano, gusto mo ba?
Tanungin po natin sa mga viewers.
<laughs> Di mo na kailangan yun kasi ngayon lang, tatry lang naman natin ngayong oras, di ba? Gusto mo nang marinig yung aking banat.
Try niyo po.
Try mo, try mo.
Carla, pagod ka na ba sa mundo?
Opo.
Try mo naman sa mundo ko. Para ako yung kinilig. <laughs> Ano, Carla, gusto mo pa ng ano? Ay, pogi. Ay, naku, Carla, Diyos ko po. Hindi ko talaga kaya. <laughs> Joke lang yun. Ano ka ba? Tinitesting ko lang yung ano niya. Pero, ay, pogi. Dito ka na. Di, tinitesting ko lang yung pagkaano mo kay Papa Joms. Hindi talaga. Ang galing niya talaga.
Oo. Grabe, loyal, no?
Hindi ko kaya sikmuray mo. Layo namin dalawa. <laughs> Hindi ako lumalapit.
Parang nasusuka ka na kanina.
Oo, Diyos ko po. Hindi naman nakakasuka yung mukha niya, yung sarili ko lang.
Sa bawat biro, may saya.
Baka sabihin nila, nasusuka ko sa kanya. Hindi.
Minsan, hindi lahat ng ngiti ay masaya.
Yan, si pogi, di ba?
Hanggang sa susunod na Kalingap Highlight.
Hindi ko kaya talaga. Pero ang galing.
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!